At masasabi kong ang Italy ay hindi talaga para sa lahat. Hello guys and welcome to my YouTube channel. But first, gusto ko pong magpasalamat sa aking mga subscribers at supporters. So maraming maraming salamat sa pag-support nyo sa channel ko at sa mga nagko-comment. Maraming maraming salamat sa suporta nyo for the past year. At pagpasensyahan nyo na guys kasi madalang ako makapag-upload kasi nga sobrang busy tayo sa trabaho. At I hope na hindi kayo magsawang sumuporta sa channel ko guys. So maraming maraming salamat talaga. I really appreciated it. So I hope na makapag-upload ako ng marami ngayong taon. And today is my first upload for the year 2025. Guys, bago ang lahat, gusto ko po kayong batiin pala ng Happy Happy New Year. And I wish na maganda yung taon na to para sa atin lahat. Today's video is pag-uusapan natin or I'm going to tell you kung bakit nga ba ang Italy ay hindi para sa lahat. And guys, maraming mga factors kung bakit hindi nagtatagal yung ilang kababayan natin dito sa Italy. So, ang sasabihin ko lamang ay tatlo. Ito ay base lamang sa mga experiences ng mga kakilala ko kung bakit hindi sila nagtagal dito sa Italy. Unang-una, yung language. Pangalawa, yung culture. Yung pangatlo, yung uri ng trabaho. Culture naman at sa language. So, halos ng mga kakilala kong apektado dito guys is yung mga nagpetisyon ng kanilang mga anak na nasa Pilipinas para pumunta dito ng Italy. So, of course, as what I have said from my previous vlogs, that pag ang mga magulang dito na nasa Italy at may mga anak na minor sa Pilipinas, is pwede nilang petisyonin papunta dito. So, halos na mga nakakilala ko, yung mga anak nilang pinitisyon is mga nasa teenage years na, ganyan. Mga 15, 16, 17, ganyan. So, pagdating dito, by force, need nilang mag-aral. So, saan sila i-enroll? Of course, sa public school dito sa Italy. At halos naman kasi ng public school dito is Italian language talaga yung gamit. Kaya nahihirapan silang makapag-adjust dito sa school. Kasi nga, madalang lamang yung gumagamit ng English language. Kasi dito, yung major language talaga nila sa pagtuturo is yung sarili nilang language. So, of course, nahihirapan yung bata makapag-adjust sa school kasi nga, syempre, Italian. So, mostly na yung mga kaklase nila is hindi din naman gaanong marunong mag-English except kung may mga kaklase silang Pilipino, of course, marunong magtagalog, ganito, ganyan, etc.
But mostly talaga, yung mga kaklase nilang Italiano na mga bata, ganyan, kaedad nila, is madalang talagang magsalita ng English. Kasi nga priority talaga nila dito sa school yung language nila. And guys, when it comes to culture naman, is alam naman natin talaga na malaki yung pagkakaiba ng kulturang Italiano at kulturang Filipino. So, yung mga batang napetisyon dito is nahihirapan silang ma-absorb yung culture ng Italiano. Of course, by force, need nilang ma-adapt kahit papano yung kulturang Italiano para makapag-fit in sila sa community. But yung ibang pinitisyon is hindi nagtatagal dito kasi nga hindi sila masyado makapag-adapt doon sa culture ng mga Italiano. Yung iba marunong na ng lingwahe, language, but nahihirapan silang mag-adapt doon sa culture. Kasi nga iba yung kulturang nakasanayan nila. And of course, nandyan din yung pagiging homesick nila. Namimiss nila yung kanilang mga kaibigan, yung mga kamag-anak nilang laging kasama doon sa Pilipinas. Kaya nahihirapan silang makapag-adjust sa kultura ng Italiano. Kaya minsan mas pinili nilang bumalik na lang ng Pilipinas compared sa manatili dito sa Italy. So isang factor kung bakit hindi nagtatagal yung mga kababayan natin dito sa Italy is uri ng trabaho. So as we all know na hindi talaga madali yung trabaho dito sa Italy, especially kung hindi ka marunong ng language nila. So sa isang sitwasyon ng kakilala ko, isa siyang office worker o receptionist sa isang Arab country before siya lumipat dito sa Italy. Pumasok siya as tourist. Of course, yung factors na hindi siya makakakita ng magandang trabaho is yung language at of course, wala siyang documents. So ganyan. So halos ng mga trabaho na nakukuha niya is sa bahay, alaga ng bata, alagang matanda, etc. Kumbaga, yun yung halos na nakukuha niya. Ang laking pagkakaiba doon sa previous work niya. Kaya nahirapan siya dito sa Italy. So parang nahirapan siya mag-adjust ganyan sa uri ng trabaho, ganito ganyan. Of course, yung trabaho niya doon sa previous work niya is nakabihis ng maganda, ganito ganyan. So dito, what do you expect kung yung trabaho mo domestic, hindi mo naman talaga magsuot ng magarang damit kasi maglilinis ka lang naman o mag-aalaga ka ng bata o ng matanda. So isang factor yun kung bakit hindi siya nagtagal dito. Ang swerte lang sa kanya is tinawagan siya ng previous work niya doon sa Arab country na yon para i-hire siya uli. Kaya naisipan niyang bumalik na lang doon compared manatili pa dito sa Italy. At nung nandun na siya, nakausap ko na din siya, of course, by social media. Ang sabi niya was happy naman siya doon sa sitwasyon niya. Kumbaga, kasi nga maganda yung trabaho niya, nakakapag-travel siya doon kasi nga legal na siya, may visa siya doon, eh dito wala. So, Sa trabaho naman daw is iba talaga daw yung pagkakaiba ng trabaho niya doon compared dito at hindi din naman daw nagkakaiba yung sahod niya when she was here sa Italy compared nung bumalik siya doon sa previous work niya sa Arab country. At sabi niya is happy naman daw siya na na-experience niya yung uri ng buhay dito sa Italy at she also said na parang hindi talaga sa kanya yung Italy. Kaya yun yung isang rason din or factor kung bakit may mga kababayan tayo na hindi nagtatagal dito sa Italia. Sa mga sitwasyon na to, masasabi ko talaga na ang Italy is hindi para sa lahat. Hindi ibig sabihin na kung pumunta na dito sa Italy is aasinso na yung buhay mo, liligaya ka dito, kikita ka ng malaki, ganito, ganyan. Kasi nga, nakadepende naman yan sa sitwasyon ng bawat tao. Kaya sasabi ko talaga na ang Italy is hindi para sa lahat. Kasi nga yung iba nangyayari nga, expectations versus reality. So iba yung ina-expect nila before sila pumunta dito sa Italy at iba yung reality madadatnan nila pag nandito na sila. The reality is dito sa Italy, kung gusto mo talaga gumanda ang iyong buhay is kumayod ka ng todo-todo. So yung iba parang hindi nila kinakaya yung ganong uri ng pamumuhay or pressure, kaya naisipan na lang nilang bumalik ng Pilipinas. And guys, I hope na may nakuha kayong idea kung bakit may mga kababayan tayo or mga Pilipinong hindi tumatagal dito sa Italia at masasabi kong ang Italy ay hindi talaga para sa lahat. Guys, kung meron kayong suggestions or comments sa video ko na to is i-comment nyo lang yan sa baba. At kung nagustuhan mo yung video ko na to is i-hit mo na yan yung like button at i-share mo na din. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel is mag-subscribe ka na din at i-hit nyo na ang notification bell para lagi kayong updated pag meron akong bagong YouTube videos. So guys, dito na lang. Kita-kits tayo sa susunod.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.